Hi! Tara at magluto tayo at papakita ko sa inyo kung paano ko lutuin itong tahong ko. Huwag na nga natin patagalin at eto, nakaready na rin ang mga sangkap na gagamitin natin. So first, eto na yung ating kawali, sindihan na natin. Ngayon, lagyan natin para mas malinamnam ang aking tahong. Lalagyan natin ito ng margarine or butter. Then, lagyan lang natin ito ng 1 tablespoon ng margarine. Sunod natin ilagay ang luya, sibuyas, at ng kamatis. Then, tsaka natin ito igisa ng mabuti. Kapag naigisa na natin mabuti, pwede ko na dito ilagay ang aking tahong. Ayan. Buhos natin lahat yan. Para mas sumarap at hindi malansa yung aking tahong, ay igigisa ko itong mabuti. Yan ang sikreto natin. Tsaka natin ito takpan at hintayin natin itong bumuka. After 3 minutes, ayan, i-check na natin yung aking tahong kung bumuka na ba ito. Then, tsaka na natin to ilagay yung nabili kong buko juice sa palengke. May kasamang laman yan para mas masarap at mas malinamnam yung sabaw nito. Buko juice ang ginagamit ko. Ayan, tamang-tama, nandito naman ako sa Pilipinas. Kaya ayan, madali lang tayo makabili at mura lang. Then, nilagay ko na rin yung sili. Then, takpan ulit natin to. Hintayin natin tong kumulo. Kapag kumukulo na, ayan, i-check na natin yung aking tahong at malapit na itong maluto. Ayan, sobrang sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Asin lang ilalagay nating panimpla dito pero masarap na. Haluin lang natin itong mabuti bago natin ito takpan. Pagkaraan ng ilang minuto, check na natin yung aking tahong at luto na po ito. Malinamnam, masarap at sabaw pa lang, ulam na. Sana nagustuhan nyo kung paano ko lutuin itong aking tahong. Thank you for watching. See you in my next video. Bye!